Mainit na pinag-usapan kamakailan ang naging pahayag ng kapamilya aktres na si Andrea Brillantes sa kanyang Date or Pass vlog kung saan ay naibahagi niya na mayroon siyang crush sa anak ng aktres na si Ina Raymundo na si Jakob Poturnak. Naikwento rin ni Andrea ang pagkakataon na nagpakilala sa kanya si Jakob ngunit ay ka-holding hands raw niya noon ang dating nobyo. Hindi naman naitago ng aktres na gwapong-gwapo siya kay Jakob. Mensahe pa niya sa binata, "Hi Jakob, if you're watching, I'm single now." Hindi lamang ito dahil saad ni Andrea na kung taken na si Jakob ay maaari namang ang kapatid niyang si Erica. Pero if hindi ka single, baka pwede yung sister mo na lang, I would date Erica. Tila ay nakarating ang pahayag na ito sa nanay nina Jakob at Erica. Sa column ni Giselle Sanchez sa Manila Bulletin na Gossip Girl, nakuna ng pahayag si Ina patungkol dito. Saad raw ni Ina ay nakakatuwa ang naging komento ni Andrea para sa kanyang anak. Ngunit hindi raw niya sigurado kung seryoso ang aktres o nagbibiro lamang. Bilang ina ay hindi raw siya makakapagdesisyon pagdating sa love life ng mga anak. Busy rin daw ang dalawang anak sa pag-aaral sa abroad. Pahayag ni Ina, "I like Andrea, and I find her comments flattering and amusing. It's raw and unfiltered. I am also not sure if she was serious or just kidding around. Unfortunately, I cannot decide for my kids Jakob and Erica on their choices and love life. It's really up to them. Also, the two are too busy in school abroad to comment on this." Saad naman ni Giselle ay good catch si Andrea kay Jakob kapag nagkataon. So, Andrea, Jakob is an excellent choice for a future boyfriend. Given these stats above, you can retire from show business if you get to date Jakob and get lucky and marry him. And he gets into the U S Major League Baseball. Samantala, napareact naman si Andrea sa mga hate comments na kanyang natatanggap sa ginawa nilang Date or Pass vlog ng kanyang mga kaibigan na nakilala bilang A B C Girls. Aniya ay katuwaan lang iyon at sana ay huwag masamain ng iba. Paglilinaw ni Andrea, "I am not looking for anything or anyone right now. I'm happily single and enjoying my youth. It was just for content and entertainment."